Love Lang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.
May malasakit.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Curious talaga ako. Ano bang meron sa JS Prom na yan? Usap-usapan kasi sa Facebook ang tungkol sa JS Prom. Pati dito sa probinsya namin, hindi pa rin nakalagpas ang JS Prom fever na yan. Yung ate ko, sobrang excited sa JS Prom nila. Minarkahan pa talaga ang malaking kalendaryo namin sa bahay. Nagpabili siya ng magarbong damit kay nanay at nagpaturo pang mag-makeup sa bakla naming kapitbahay. Joey, pag high school ka na at JS nyo na, maiintindihan mo din kung bakit kilig na kilig ako sa memorable event na ito. Ang sabi sa akin ni ate habang minamurder ng bakla ang makeup niya. Memorable event pala ha. Hindi kaya lalandi lang si ate dun sa crush niya sa eskwelahan? Pero para lalo kong maintindihan ang sinasabi niya, nakiusap akong sumama at makiusyoso sa JS nila. Kahit dun lang ako sa may labas, sisilip-silip lang. At para mabantayan ko na rin yung ate kong may pagkakerengking.
Pumayag naman si ate sa gusto ko. Sinama niya ako pero dumistansya ako ng lakad sa kanya dahil nasusulasok talaga ako sa pampokpok niyang pabango. <laughs>
May ganun pala.
Ay, gano'n. Pampokpok na pabango. O Joey, hanggang dyan ka na lang sa may gate ha. Hindi ka pwedeng pumasok kasi nakatsinelas ka lang. Huwag mo na pala akong hintayin dahil ihahatid ako mamaya ni Berto.
<laughs> Luma-luma.
Wow.
Batang-bata.
<laughs> Sige na, babu! Nagsimula na ang programa ng JS Prom nila ate. Umaalingaw-ngaw sa mabundok naming eskwelahan ang mga sweet music na pinatutugtog ng Jologs na DJ. Maririnig din ang mga hiyawan kapag nagpapalit ng music. Pero mas naaliw talaga ako sa mga nakakatuwang itsura ng mga klase ng ate ko. May isa doon, akala mo nasubsob sa arena sa sobrang kapal ng pulbo sa mukha. <laughs> At si Berto naman, nakadate ng ate ko, nakabihis ng barong na parang diretso na sa sementeryo. Well, sa kabuuan naman, eh parang nasasakyan ko na ang hype ng JS na yan. Mukhang masaya naman talaga, lalo na't kasama mong magwawalwal yung mga tropa mong minsan mo lang makita na nakabihis ng maganda. Higit sa lahat, may kilig talagang kadikit ang JS Prom na yan kapag kasayaw mo na ang tinatangi mong kapareha. Si ate nga, kahit hulas na ang muka, abot tenga pa rin ang ngiti dahil hawak na ni Berto ang bewang niya. Maghahating gabi na kaya naisipan ko nang umuwi. Nagpaalam na ako kay ate at nagbilin ako kay Berto. Hoy Berto, iuwi mo ng buo yung ate ko ha, kundi malilintikan ka sa akin. At hinayaan ko na silang namnamin ang memorable na gabi. Ang hindi ko alam, mas magiging memorable pala ang gabi ko dahil sa sumunod na nangyari. Mahaba-haba pa ang lalakarin ko para makarating sa amin. Naisip kong dumiretso na muna sa bahay ng lola ko para doon na lang makitulog. Katok ako ng katok pero walang sumasagot. Hindi ko na inistorbo ang pagtulog ng matatanda. No choice ako. Susuungin ko ang magubat at madilim na daan pauwi sa aming dampa. Habang naglalakad, naspatan ko sa may ilog ang isang matandang babae na mahaba ang buhok at parang nakayuko. Akala ko, naghuhugas lang siya ng paa. Eh hating gabi na kasi, imposible namang naglalaba pa siya. Medyo hindi na maganda ang pakiramdam ko. Parang kusang tumatayo ang mga balahibo ko.
Yeah!
Yeah!
Eto na.
Maya-maya nang malapit na ako sa matanda, bigla na lang nagtayuan ang mga buhok niya. Oh my God! <laughs> Nanlilisik ang mga matang matalim na itinuon sa akin. Sumigaw ako ng pagkalakas-lakas. Pumiyok pa ako sa pagsigaw habang kumakaripas ng takbo. Hindi ako lumilingon sa aking likuran. Dasal ako ng dasal sa isip ko na sana ay makauwi ako ng ligtas. Halos isumpa ko ang JS prom ni ate. <laughs> Kung hindi ako sumama sa kanya, edi hindi ako gagabihin sa daan. <laughs> Salamat sa Diyos at nakauwi naman ako ng ligtas. Hingal na hingal ako pero hindi ako nakapagkwento dahil naghihilik na ang nanay at tatay ko. Akala ko ay hilik lang nila ang maririnig ko. Maya-maya pa, nakarinig ako ng tunog ng ibong malaki na parang dumapo sa may bubungan. Yay! Sa probinsya namin, wakwak ang tawag doon. Ang aswang na nag-aanyong ibon. Napadasal na naman ako ng hindi oras. Isinumpa ko pa sa Diyos na hinding-hindi na talaga ako magpapagabi sa daan. Maya-maya pa, nawala na ang tunog ng wakwak sa bubungan. Nagtalokbong na ako ng kumot at kahit takot na takot ay pinilit ko pa ring makatulog. Makalipas ang ilang oras, eh parang may naramdam akong kumikilos sa may banig. Pagmulat ko ng mga mata ko, ay bumungad sa akin ang isang babaeng hindi mawari ang mukha. Sumigaw ako ng aswang! Hanggang sa batukan ako ng ate ko. <laughs> Siya lang pala ang kaharap ko. Bakit kasi hindi pa magtanggal ng makeup? <laughs>
Si ate.
Ikinuwento ko sa kanya ang lahat na nangyari sa akin. Pero mukhang hindi siya interesado dahil lutang pa siya sa JS prom nila. <laughs> Ikinuwento pa niya na nung gabing yon, nagtapat si Berto ng pag-ibig sa kanya. <laughs> Iyon na marahil ang pinakamalagim na kwentong JS prom na narinig ko sa buong buhay ko. Ako po si Joey, isang certified tambalanista at mahiwagang Burnay addict. At ito ang scary story ko.
Love story naman pala to eh. <laughs>
Oo nga. <laughs> Nagkatuluyan naman si ate si Berto eh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Medyo dalawa yung atake niya.
Oo, dalawa yung correct.
Horror,
At love story at tatlo, comedy.
love story, comedy.
'Di ba? Kasi ano eh, kung tutusin talaga nakakatakot. 'Di ba?
Oo.
Pero cute yung ano eh, cute yung paraan ng pagkwento niya eh, 'di ba?
Si ate, sa kapal ng makeup nagmukhang aswang.
So at least hindi
<laughs>
Bakit pa kasi hindi pagtanggal ng makeup? <laughs> Ang cute mo. Ang pangalan mo ulit. Ang cute mo, ha? Salamat sa pag-share ng story, Joey.
Yan.
Ayan.
Sana ma-meet ka namin. Ano ka pala eh, tambalanistang addict ka pala eh.
Addict sa mahiwagang Burnay addict. Ngayon ko lang narinig yung description na yan, mahiwagang Burnay addict.
Ang ganda ng kwento mo, ano, cute siya, cute.
Yan. Oo. Cute na nakakatakot. Ikaw ba naman makakita ka ng wakwak?
Oo. Oo kaya.
Ang wakwak ba ay pareho sa tiktik? Oh.
Parang ganon. Pag sinabi sa probinsya na wakwak, parang yung
Oo.
Ibon eh.
tik-tik,
Ah.
Diba?
Parang itsura ng uwak.
ganon din yan.
Mga, hindi.
Actually, hindi mo makikita siya eh.
Ang wakwak kasi, di ba, bird?
Maririnig mo lang yung tunog eh.
Oh.
Ah.
Oh.
But how do you distinguish na iba yung pagaspas, parang iba yung ganon?
<laughs> Paano
<laughs> Gawa ng effects.
Paano ulit?
yung huni niya? <laughs> Anong sound ng wakwak?
Hindi, wala. Ay, ayawan na.
<laughs> Parang dumadahak. <laughs>
<laughs> Nahiya pa, tuloy mo na. <laughs>
Ayoko na. Ayoko na.
Siguro yung parang yung sumusukan lasing ganun. <laughs>
Yun alam ko.
Usually, yung wakwak saka tik-tik parang pareho lang din eh.
Nakakita ng uwak.
Yung tawag usually sa probinsya, eh, kagaya sa mga sa Roxas City, yan, mga Ilonggo sa Capiz, is wakwak din.
Okay. Oo.
I wonder what it's called in Chicago. <laughs>
<laughs> Whack, whack.
Whack, whack. Parang pack, pack.
<laughs>
<laughs> Whack, whack, pack, pack. <laughs> Oo.
Nakakatakot no, yung may makasalubong ka ng hindi pangkaraniwan sa gabi, sa hating gabi,
Oo.
At saka sa
Tsaka isipin mo yun.
sa
gubat sa kanilang
Oo.
gubat.
bahay nila eh.
Tsaka yung ano, isipin mo, nakakita siya ng babaeng mahabang buhok, tapos sabay-sabay nagtayuan yung mahabang buhok.
Oo. Yay. <laughs>
Diba? Oh my God.
Hindi ba dahil sa Spraynet yun?
O kaya nga, Aquanet ang tibay.
Teacher pala.
<laughs>
Teacher ng PE pala. <laughs>
Oh my goodness.
Kasi tapos pag tumingin sa'yo, nalilisik yung mga mata, no?
Mm.
Kakatakot yun. Kaya minsan pag kunyari dumadaan kami, nagbabiyahe kami ng gubat, tapos ano, hindi namin pinapansin yung mga nakikita namin sa daan eh.
Katakot. Mm-mm.
Mahirap na. Baka mamaya sumakisakay pa sa inyo.
Pag ganun ba, dapat hindi mo na lang pansinin?
O, sabi nila, wag mo daw i-entertain.
Oh, usually.
Oo. Nung isang araw, di ba, ano, nung isang araw sa condo, maliit lang yun.
Oo.
Tapos kumakain kami.
Mm.
Tapos, sabi ng asawa ko, si ate ba? Si ate pumunta CR?
Mm.
May dumaan, mga gano'n.
Oo. Oo, may dumaan.
Oo.
Dumaan talaga, dumaan sa likod, tapos nag-CR.
Oo. Mm. Mm.
Tapos pagkita ko si ate nasa kwarto naman.
May mga ganyang pangyayari din talaga.
Oo nga.
At kami, ako naka-experience din ako dati yan.
Nakakatakot. Hindi na lang namin pinansin kasi ayokong i-entertain. Kasi alay ko iniisip dito, Tanghenyo, partner, bahay ko din yon.
Oo.
So kung nakikibahay sila, bahay ko din yon.
Mm.
So kung di ko sila ginagambala, wag din nilang gambalain yung ano, yung wag din nila akong gambalain.
Oo.
Coexistence yung tawag doon.
Oo.
Oo.
Actually, nakikinig sila ngayon eh.
Hindi, singilin mo.
Ay!
<laughs> Sabi niyo, oy, binati ako sa tambalan.
<laughs> Nakatutok! Oo, nakatutok sa FB Live. <laughs> Ay, nako.
Oo, ano yung sa'yo?
Ano yung sa'yo?
Parang ganun din, halimbawa, nagkukumpul-kumpulan, nagkwentuhan. Parang alam mo na parang may dumaan eh. Pero tahimik lang kami.
Mm-mm.
Hindi kami nag-uusap-usap.
Oo.
Tapos biglang, <laughs> may dumaan ba?
Hindi kayo lasing lang kayo? Hindi. <laughs>
Ako may napansin nga din ako eh.
Oo.
Ay!
Ganon. Ano yung recently yan?
Parang ganun. Matagal-tagal na rin din.
Ay.
Nakakatakot yung ganun. Ako ito very recent lang nung weekend. Oh. <laughs>
Gaya-gaya ko. <laughs> Gaya-gaya ka na kwento.
Eh, malas. <laughs> Ayaw magpahuli.
Oh.
May makwento lang.
Yung sa'yo.
Makaisip agad ng kwento. <laughs>
Taga-recently pa.
Oo. Bilis naman. Grabe.
Ayaw magpahuli. <laughs>
O sige.
Ay, sige, kwento mo sa amin.
O sige. Kwento mo yung very recent.
Hindi, totoo. Hindi, totoo. Totoo to ha. Hindi, <laughs>
Okay. Sige na. Totoo. <laughs>
real story to.
Oh.
Nung nakaraang Sabado lang, hindi, nagpunta kami sa norte.
Mm.
Tapos nag-check-in kami sa isang hotel. Eh, palibasa ako, sanay kasi ako na matulog ng all day, all day light.
Oo. Lights on.
Lights on. Tapos yung mga kasama ko, nag-decide sila na mananalo sila, majority wins daw eh. Gusto nila patay lahat ng ilaw.
Okay.
Sabi ko, sige na nga, di patay ang ilaw. Talagang wala ka makikita sa sobrang dilim ng kwarto.
Maski lampshade?
Walang ganun. Pag nagbukas ka ng cellphone, yung saka lang. Saka lang may ano.
Eh, bakit ganun kadilim?
Oo nga eh, sobrang, sobrang dilim. So, sige, bahala kayo.
Mm.
Zero visibility
Oo.
Oo.
talaga.
Oo. So, siyempre, ako naman, natagalan ako bago nakatulog kasi nga hindi ako komportable ng patay lahat ang ilaw.
Nakatulog. Mm-mm.
So, maya-maya, siguro habang natutulog na lahat, may naghihilik na nga, dinig ko, ang lakas ng hilik. Biglang bumukas yung pinto.
Oh my God.
Oo, siyempre pagbukas <laughs> Oo nga. So, nung...
Nakakatakot. Hindi yan bastos ha. Baka bastos na. <laughs> Baka bastos na naman yan.
Grabe ka naman sa akin. <laughs>
Binabalaan kita. <laughs>
May pinapasok pala na babae.
Binabalaan kita, Tsuper. Baka bastos yung kwento mo.
Hindi nga horror nga yung atake natin ngayon, di ba?
Itigil mo na.
<laughs>
Okay, sige. O, tapos. Tapos.
Totoo to, hindi joke to.
Okay. O, tapos.
<laughs> Kami nakita ka nakatuwad.
<laughs> Eh, nakatuwa.
<laughs> Aswang yun.
<laughs> Eh di syempre pagbukas ng pinto, may liwanag na nanggagaling sa labas.
Oh.
Talagang magigising ka.
Mm.
Talagang maalimpungatan ka.
Sino nagbukas ng pinto?
Yung kasama ko lumabas ng pinto.
Ah, okay.
So nakita ko, tas feeling niya bumangon ako na gano'n.
Ah.
Yung napatayo ka sa higaan.
Mm.
Tas sinundan mo siya ng tingin. Kaya lang siguro naramdaman niya na hinabol ko siya ng tingin, tumigil siya mismo sa likod ng pinto.
Mm.
Para magtago na, ay, nakikita niya ako lalabas, parang gano'n.
Okay.
Siguro may gagawin kabalbalan sa labas.
Okay.
So, parang hindi niya itinuloy yung, ano,
Balak niya lumabas.
oh, nakita ko siya sa likod ng pinto.
Okay.
Nakatagong,
Oh, natatakot na ako.
oh. <laughs>
<laughs> Natatakot na ako. Ang weird kasi.
Nag-aantay na yung
Ang
Oo.
aswang sa labas.
weird kasi na <laughs>
<laughs> Yung napabangon ka bigla, yung napaupo ka sa higaan mo, tapos nakatingin ka sa kanya sa likod ng pinto.
Oo. Ang weird kasi nasa likod siya ng pinto eh. O tapos?
Oo. Tapos tumayo ako para batiin siya, huy, magtatago ka dyan.
Mm.
So, lakad ako sa ano, sa may pindutan ng ilaw. Pag pindot ko ng ilaw, walang nakatayo sa likod ng pinto.
Oh my God!
Oo nga, walang nakatayo sa likod ng pinto.
Sino yun?
Ay, ang bilis kong bumangon eh. Ang bilis kong bumangon eh. Tapos pag turn on ko nung ilaw, nakahiga yung tao, inakala kong lumabas.
Ala. Oh my God.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Oo. Tapos eto pa yung ano, eto pa yung syempre hindi ko in-entertain.
Oh my God, nakakaloka. Oo, syempre, ano, inisip mo dito, malikmata, lasing ka, oo, mga ganon, oh.
Oo, hindi. Oo, baka oo, posibleng gano'n. Oh, dahil hating gabi na gano'n-gano'n.
Mm-mm.
Tapos nung hindi ko kinikwento hanggang kinabukasan. Tapos nung nagbe-breakfast na kami, sabi ko,
Mm-mm. Buti nakatulog ka pa, partner.
oo, nakalasing ako eh. <laughs> Hindi, syempre, oo.
Eh, lasing ka naman pala eh.
<laughs> Yung pala talaga.
<laughs> Eh, di kung ano-ano talaga makikita mo. Okay.
So eto na nga. So kinabukasan, nung nagbe-breakfast na kami, kinuwento ko, sabi ko, alam mo, akala ko lumabas ka talaga kagabi. Sabi niya, hindi kuya. O, ako, tulog na tulog ako.
Tulog na tulog siya.
Nalalaglag pa nga yung mga una nung nakita namin nakatulog siya.
Mm-mm.
So himbing talaga yung pagkakatulog siya. At hindi, wala siyang intensyon na lumabas ng bahay. Ngayon paglabas namin ng kwarto, ang sabi nung caretaker, sabi niya, sana po nakatulog kayo na maayos kagabi.
Mm.
Oo.
Ganon?
<laughs> Sabi ko, para magsabi siya na gano'n, hotel.
Oh my God. Hotel yan? Nang maiwasan ha.
Oo. <laughs>
Mamaya sabihin mo sa akin kung saan hotel yan sa norte ha.
Sa La Union niya. <laughs>
Sa La Union ba to?
Oo.
Oh my God.
Oo. Yung pagsasabi niya na gano'n, parang nakakatakot. Alam mo yung kinilabutan talaga ako ng sana po nakatulog kayo ng maayos.
Okay. Oo.
So ibig sabihin, may alam ka sa loob ng kwartong tinuluyan namin.
May something. Tapos hinahayaan mo kami mag-check-in para lang kumita ka.
Oo. <laughs>
<laughs> Wala kang puso. O tapos, oh my gosh.
So yun na, kinilabutan kaming lahat. Na sabi ko may something dun sa ano. Sabi ko, tanda ko lahat nung nakita ko kagabi.
Oo, sure na sure ka.
Nakainom ako pero tanda ko lahat.
Oo, sure na sure ka. Oh my gosh, nakakatakot yung ganun.
Nakakatakot. Tsaka yung biglang bubukas ang pinto na wala namang bumabangon.
Oo. Hindi, tsaka yung, oh my God, oo nga.
Eh nakalock yun eh. Nakalock yun.
Oh my God.
Alam nga matutulog kami nung hindi nakalock yung pinto namin.
Aba, malay ko ba?
Oh. <laughs> May hinihintay palang papasok.
Minsan <laughs> ganun kayo. <laughs>
Ultimo nga banyo, hindi nila lock.
Oo.
May contact.
Baka kasi sakali. <laughs> Oh my goodness.
Nakakatakot.
Oo nga. Tsaka para effort, paano yung effort?
Tsaka sabi ko kung, oo.
Yung force? And then it must be a strong force.
Oo.
Kasi kung halimbawa spirit siya or whatever, pero kaya niyang mag-move ng makapag, oo, ng lock ng pinto, edi malakas siyang ano.
Magbuk ng lock ng pinto. Tsaka kung yung tao man kasama talaga namin sa kwarto yun, bakit ang bilis niya nakabalik ng kama? At tsaka wala akong nadinig na sound.
Oo.
Di ba?
Tsaka sinong katabi niya? Saan siya nakahigang part?
Oo.
Oh my God!
Yay! <laughs>
Takot! Nakakatakot!
Nakakatakot naman yun.
<laughs> So, mag-check-in ka pa ba doon? Kahit libre.
Hindi na nga eh.
Ex-deal daw.
Hindi na.
<laughs>
<laughs>
Libre daw! Oo. Oh my God!
Nakakatakot.
Yung tahi! Yung tahi!
Ayoko na. Ayoko.
Yung lahat, yung parang tayo nakatingin sa camera.
Ayoko.
<laughs> Bigla may lumabas. <laughs>
Oh my God! Oh my God!
Ang bilis na tibok ng puso ko.
Hindi ko kaya. Huwag kang ganan, Boy Pindot! Hindi na kami bata! Matatanda kami lahat dito. Oh my God! Oh my God.
Ang maintenance, ilabas. <laughs>
Ilabas ang pang high blood. Ay, nako. Ay, nagulat ako dun, ha? Sabay pa kami nakatingin sa camera, ha?
Nakakatakot. <laughs>
Dapat palitan na natin yung fire extinguisher dito ng oxygen.
Nakakatakot.
<laughs>
<laughs> Nakakatakot.
Ayaw na. Pagod na si ako. <laughs> Mahaba pa yung araw ko. <laughs> Ay, nako.
Oh, pagka ganyan, pray lang naman daw.
Grabacious.
Oh, mag-pray ka lang.
Oo.
<laughs>
Mm-mm. Ay. Ay. Para sa mga nakikinig sa atin sa radyo, ito po kasing si Boy Pindot, yung ano namin, kasama namin dito, nag-flash ng mukha ni Annabelle sa screen.
Nakakapagod. <laughs> Biglang may sumulpot, may...
Biglang sumulpot, eh di napasigaw kami. Pasensya na po kung tatanggal po yung tulili ninyo. Ano? Tutule ninyo sa ano, sa sigaw po namin. Nakakagulat kasi. Kalurke. Yeah. Heist. Happy third wedding anniversary to Mr. Peter Barrientos and Miss Mary Ann Barrientos via Love Radio Kalibo. Good morning.
Good morning kay Geoff Taylor. Napakasipag at sa aking inaanak. Yan. Hello sa inyo and advance happy birthday.
Advance happy birthday. Salamat sa pagtutok.
Ang mga taga ano, ngayon pala yung pre-pageant ng Mr. and Miss UE Caloocan.
Ay, ngayon.
Oo.
Bukas, ay, ikaw magja-judge ka ba dyan?
Enjoy po kayo dyan. On Friday.
Ay, bawal ba sabihin?
Oh. <laughs>
<laughs>
Baka maglapitan daw sila, alayan ako ng anong longganisa.
Oo nga, oo.
<laughs>
Alayang kabigla, ano. O, diba? Today's the pre-pageant. Good luck! Ay, naku, maglalabasan na naman yung mga crush ng school.
Oo.
Mga kilabot ng mga kolehiyala.
Yan.
O, diba?
Yan.
O, good luck po sa inyong pageant. And ikaw, Kabisyo, kung meron ka ring kwento para sa amin, gusto mong ma-share ito sa Mahiwagang Burnay, you may email us. Email po, ha? Email nyo.
Yan.
Huwag nyo na i-PM. Email nyo po, ha? Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com.
mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan. No po, lahat po na napapakinggan nyo, legit. Galing po yan sa mga tambalanista.
Corrected by. Again, email po ha, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Gotta go mga kabisyo. Enjoy your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Sa malanding may determinasyon. Yun!
Yan!
Ang programang walang
Love Lang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.